Habang binabaybay namin ang daan papuntang Borongan, pagpasok pa lang namin sa welcome ng Borongan mga idol, nagulat kami sa mga batang ito, sa kanilang mga ginagawa na tila ba ito ay may ibig sabihin. Kaya amin ito binalikan mga idol.
Ito sila, oh, mga kalingap po. Wow, nakakatuwa. L.
O.
L O.
E.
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 Ikaw?
E.
E. Ikaw? Love. Anong ano? Love? Love you. Ayan, grabe ang babait mo. Ayan na. Ginagawa niyo ito pag may dumadaan dito? Para pa-welcome sa Borongan. Wow. Ano pangalan mo?
Yeah.
Ha?
Gian.
Gianna, ikaw?
Ryan.
Ryan, ikaw?
Anna.
Ana, ikaw?
Maria.
Ha?
Maria.
Rivera.
Marian, ikaw?
Grace.
Gray? Grace? Ikaw? Ilang taon? Ha? thirteen, ikaw?
Eight.
eight, ikaw?
Eleven.
eleven, ikaw?
Nine.
Ikaw?
Nine.
Ikaw?
Eleven.
Anong grade? six, ikaw?
Four.
Ikaw?
Four.
four, ikaw?
Six.
six, ikaw?
Grade three.
three, ikaw?
Grade seven.
May boyfriend? May girl, boyfriend? Wala. May boyfriend? Wala. Ikaw, may boyfriend? May boyfriend? May girlfriend? May pante? Wala. <laughs> Wala daw. Wala na pante. <laughs> Gulat na. Ayan. Ang mabait nila, bigyan natin ng bonus. Oh, tayo na, tayo na, tayo na. Tayo na. Tayo na. Oh. one hundred. Baon ha, sa school ha.
Thank you.
Baon.
Thank you.
Mm, baon. Baon mo.
Thank you.
Mm. Oh, baon. Paano to? Kulang na. Hindi ko ma- hindi maabot. Meron pa ba din sakyan? Ha? Oh, baon mo. Okay. Magkano sa'yo? seventy kasi grade three ka pa lang. No? Ako sa'yo one hundred. Meron pa kayo biscuit. Oh. Hmm, sa'yo. Ikaw. Okay, ikaw. Ikaw.
Thank you.
Ikaw, magpapanti ka ha. <laughs> Ayan. Ano masabi nyo?
Thank you.
Oh, welcome to Borongan.
Borongan.
Kakanta daw sila.
Kakanta kayo?
Oo.
Sino magaling mag-TikTok? Sino magaling mag-TikTok? O, sige na, sample.
Oh, ayun o, TikTok daw siya oh.
Ah, magaling siya mag-TikTok? Ayan, ito lang ha, masabi ko ha, baon ninyo yan ha, mag-aral mabuti ha. Mag-aral mabuti. Kailangan na ano kaya, lag, ano kayo? Ano kaya mong gawin sa bahay?
Maghugas. Diba?
Wow, parang silera lang ah.
Uy, ang dami. Pwede na mag-asawa to.
Buti na.
Maghugas, maglaba, magluto.
<clears throat>
Ikaw, ano kaya mong gawin?
Mag-igib ng tubig at
Magigib ng tubig.
mag magwalis.
Magwalis. Oh, ikaw, ano kaya mo?
Magbunot.
Kumain. <laughs> Ano kaya mong gawin?
Maglinis at maglaba.
Ay, galing. Marunong maglinis at maglaba.
Wow! Maglaba. Mm.
Ikaw?
Maghugas.
Ay, sa parlor lang to. Mag ano?
Maghugas.
Maghugas lang. Ikaw, anong gusto mo? Anong alam mong kaya mong gawin sa bahay?
Laba, hugas, magluto.
Naglalaba ka na?
Opo.
Ah, talaga lang. Ikaw, be, anong gusto mong paglaki mo? Maghugas. <laughs> Ang gusto mo paglaki niya, maghugas. Ay, dito lang. Dito muna.
Daw, tara, tibon.
Baka masakasaan ka niyan.
Tibon, tibon.
Yan lang. Anong pangarap mo paglaki mo? Paglaki mo, anong gusto mo maging?
Nurse.
Nurse. Ikaw, anong gusto mo maging? Ay, police.
Best. <laughs>
Police ka. Sige nga, sabi ko, lalaki ako.
Lalaki ako!
Oh, lalaki siya. Bakit tayo pakialamanan? <laughs> Ano gusto mo paglaki mo?
Flight attendant.
Doktor.
Mm.
Yan. Ikaw, be?
Flight attendant.
Flight attendant. O, ang tangkad.
Wow.
Ang tangkad.
Pasakay kami ah.
Congrats, ha. Ikaw, be?
Flight attendant.
Flight attendant din. Okay.
May magandang bata.
Ay, oo. Eh, mga kalingap, natuwa ako sa kanila kasi pagdating namin dito sa Borongan Northern Samar, uh, Eastern Samar, hindi ko in-expect na may mga bata dito nakaupo na nakatayo. Love you. Tama? L, sino L? Ikaw? I? E. O, yung O. Nasaan yung O? Ikaw yung O. Sino, sino O?
Oh, ulit, ulit, ulit.
Ikaw yung O. Ikaw yung ikaw?
P.
E, ikaw?
E.
E, ikaw?
E.
E, ikaw? Heart. O, o sige na, ulit, ulit. Kung paano ginawa, gano'ng kabilis. Five, four, three, two, one. Oh, galing, galing. Congratulations. Salamat. Yan, may baon na kayo, ha? Okay, thank you. Thank you. Salamat. Siyempre, nakapagpasaya tayo ng mga batang ito. Ang gaganda. Hindi ko alam kung bakit nila ginagawa ito para maging masaya daw yung mga papasok papunta dito sa Borongan. Welcome sa mga Borongan, yung mga kasi at insisiring. <laughs> Salamat sa inyo. Maraming maraming salamat. Bye-bye, bye-bye. Saan ka nakatira dito, no? Oh, pero mag-iingat kayo, ha? Kayo kayo. Huwag kayo masyadong dikit na dito kayo. Malay natin, meron mabilis na sasakyan. Isa ay mahagip sa inyo. Diba? Ano na to? Oh, high five! One, two, three, four, five, six. Ayan. Thank you po. Bye-bye. God bless. Magpanti ka, ha? Okay. Salamat tayo ating kapatid family sponsors. Thank you so much po. Kuya Balating na Kalingap Club supporter mo na. Siyempre, ang The Great Moreno, Joey The Great, ang uh, ambassador po ng Samar, siyempre ating Deputy Edna Condor, ating scouter Yansky T V, Nelson Vlog, siyempre si T V. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Mag-ingat po tayo palagi.
Subscribe si LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V. Subscribe LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V.